Hi mga kalugit! Kamusta po lahat? Meron po tayong customer na maga po yung kuko ni sir mga kalugit. Ayan. Hi dam. Dali dam oh. Ha? Palimpyo ka. Ayan mga kalugit. Sinagang. I-overcut natin mga kalugit kasi malaki ang kuko dito sa kabila. Oh. Ayan oh. Ayan mga kalugit. Sure ba? Tanan. So yung mga kalugit, dami kayo ngayon nagpatanggal ng namagang kuko. You know? Mm. Thank you.
Ang dugo na din.
Ha? Isa? Dugo?
Dugo na.
Dikit man.
Dikit lagi sa panit.
Sa panit man ni siya. Mm.
Imong towel din. Kulang.
Ikaw na lang kuha.
Wala na.
Sakit ha?
Kuko ra man naka kuan.
Samad, mayat ka mga customer forever, Ginoo ko. Magkita-kita usahay. Pero ang gugma ni Kristo wala.
Two forty da.
Ayan.
Naman.
Okay na siya mga kalugit.
Two hundred da.
Oo, kanang pink.
Hindi mo na patanggal dire.
Hindi na.
Two forty.
Oh, okay na siya.
Thank you. Lista two forty da.
Ah. Ah. Ay, bobo ko ga. Kasi kasi sa akong tapad.
Ayan, wala na. So yung mga kalugit, tapos na mga kalugit, di ba? Taga-asa ka di mo sir?
Playa.
Ha?
Aplaya.
Aplaya. Di ba? Uy, tarong dito man ni Krista nga. Wala.
Na, sa imo na po ko nakakuan. Nakabalhin.
Di ba? Tanggal. Hi mga kalugit! Good evening, good morning kung saan mang sulok sa mundong ito. Ayan mga kalugit, magsha-shoutout po tayo mga kalugit. Actually po mga kalugit, before po ako mag-shoutout, ayan, ah, um, ilang days po ako doon magstay sa, ano, sa Sultan Kudarat kasi po namatay po yung tito ko mga kalugit. So, hindi ko alam kung magva-vlog ba ako doon o mag-ano ako doon, mag-vlog ako ng kuko doon. So, ayun mga kalugit, shoutout everyone, shoutout sa buong mundo na nanonood po sa atin. Ayan, kakamatay lang ng tito ko. So, ayun, um, Il, uh, pinapaulit-ulit ko po yung mga video kong iba kasi wala po akong vlog kasi nandun po kasi ako last time sa, sa hospital. Namatay yung tito ko at ngayon uh, sobrang eh, wala po akong ganang makapag-vlog. Pinipilit ko yung sarili ko para mag-vlog kasi sobrang love ko kasi yung tito ko, no. So ayan mga kalugit, magsha-shoutout tayo mga kalugit. Shoutout kay um, Antonio De Vera, shoutout po. Aurora Dulay, shoutout. Logi B. Marion, shoutout. Uh, Josefina Chiosa, shoutout. Lyndon Tomas Palma, shoutout. Chimais America, Basta Bisaya, Guapa. Shoutout kay Henry Santos. Shoutout kay Joel Almugela. Shoutout kay Wally. Shoutout kay Eva Calamba. Shoutout kay Carol Bom. Shoutout kay Junel Rites. Shoutout kay Annabel Baruna. Shoutout kay Merlinda Cadirao. Shoutout kay R V Agupalo. Shoutout kay Erlinda Del Rosario. Shoutout kay Joel Espera, uh, Espirada. So ayun mga kalugit, shoutout everyone. Shout out kay Shoutout kay Rosalia Garaon. Bak, uh, shoutout kay Henry Santos from uh, Barrio, uh, Barangay Bangkal, Bu- Bukad, Lubao, Pampanga. Gustong gusto ko po pinapanood yung mga video niyo. Shoutout kay Pagulayan Duca, Sheila. Shout out kay Sino? Dami akong ano dito. Shoutout kay Pampam Warriors. Shoutout kay Mira Montalvo. Shoutout kay Charmaine Aguilar. Shoutout kay Charisma Hunma. Rosalia Gauran. Ateneo de Vera. Shoutout Marimal de la Cruz. Shoutout kay Elsley uh, Escafina. Shoutout Jonabel Sa, uh, Saral, Sarial. Shoutout kay Christine P. Ano, ngayon. So ay mga kalugit, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. Shout out kay Lisa uh, Vibora Vlog. Shout out kay Rosalia Garaon. Carinidad Wilma Arijo. Shout out kay Felicera. Shout out. Dory Diamante. Shout out. Lani Makabudbod, shout out. So ayun mga kalugit, daghang salamat po mga kalugit, not feeling well po ako. Daghang salamat po sa inyong lahat, sa mga nagasuporta sa kuha. Thank you, thank you so much. Ayun mga kalugit. At kung pinapaulit-ulit ko man mga video ko, ibig sabihin sobrang busy ko po. Thank you, good morning, good afternoon, good evening kung saan ka man sulok sa mundong ito. Thank you.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Ribbon, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?